Aalis na naman ang lola nyo. Ayan na yung mga gamit natin. Dalawang bag. Ito na nga, nandito na tayo sa airport. Yan, malayo-layo pa yung lalakarin natin. Lakad-lakad lang muna tayo. Bunto tayo sa leader. Follow the leader tayo mga ano, mga palangga. Pero dadaan muna tayo dito sa, sa lunch. Ito. Ayan, painom-inom na nga lang tayo ng tubig. Mukhang busog match na tayo. <laughs> Busog na busog tayo. Ang dami nating kinain. Eat all you can. <laughs> Ayan, boarding time na nga tayo. Papasok na tayo sa eroplano. First time natin makasakay dito sa Japan Airlines. Ayan, pila na tayo. Malapit na tayo dyan sa loob. Ayan nga, take off na tayo. Sana makarating tayo ng safe sa, sa ating pupuntahan. Ma- Malayo-layo pa yun. Matagal-tagal pa. Tulog-tulog muna tayo dito sa loob ng eroplano. Ayan. Ayan, hindi ka naman mainip dito sa loob kasi may kamera. Pwede kang tumingin dyan sa kamera. Ayan, ang ganda sa labas. Makikita mo yung eroplano na lumilipad. Makikita mo yung itsura dyan. Ayan. Ang ganda. Ang ganda sa baba. Kitang-kita mo yung view. Hindi mo na kailangan sumilip sa may bintana. Dito ka na lang sa kamera. Ayan na nga. Habang nandito tayo sa loob, ayan, magtingin-tingin muna tayo dito. Hintayin naman natin yung kainan time. Ayan guys, malaki yung eroplano nila. Ayan na nga guys, nag-ready for landing na si Ma'am Stewardess. Malapit na daw tayo mag-land. Ayan, makaapak na rin tayo ng Tokyo, Tokyo, Japan. Ayan, welcome to Tokyo, Tokyo. Pero maghintay pa tayo ng isang oras dito. May flight pa tayo ulit, mga isang oras rin papuntang bundok. Ayan na nga, nandito na tayo sa pangalawa nating flight. Magtingin-tingin na lang muna tayo dito sa map. Mga isang oras pa daw to bago tayo makarating doon. Ayan, ang ganda. <laughs> Ito na lang gawain natin. Magtingin-tingin para malibang tayo. Mukhang malapit na rin yata tayo sa ating last destination. Ayan na nga, nandito na tayo sa bundok. Ayan, ang ganda ng rainbow. Ayan, biyahe na tayo. Ayan na yung mga kahoy nila. Walang mga ano, walang mga dahon na. Puro na tuyo na yung mga dahon. Pero magkakadahon lang yan ulit pag summer. Ayan na nga guys, ito, nasa loob na tayo ng bus. Bus ang gamitin natin kasi marami kami.
Ayan na, puro na snow yung mga kahoy, binalot ng snow. Ayan, ang kapal ng snow, ang ganda ng view. Ang ganda ng tingnan ang mountain. Ayan, ang kapal-kapal ng snow. Ang lamig dito. Kaya kailangan talaga yung winter jacket mo eh, makapal. Dapat doble-doble. Ang lamig-lamig dito. Ayan, ang ganda ng mountain. Ang ganda. Nandito na nga tayo, guys. Ayan. <laughs> Video-video agad. Ayan, welcome to Seatzu. Hanggang sa next video ng kaganapan natin dito sa bundok. Hanggang dito na lang. Bye-bye!